Ano harang na ano to?
Ito, ito ba?
Malambot lang.
Tigas na dito sa gilid.
Makakuha kami, madam, malambot na
Sa may inulingan mo yan.
Iyo. May inulingan ko. Ay,
Balik ka na pa.
Baba, baba, baba. Hoy, kuya. Dito lang. Sa harap lang. Sa harap. Oh, kanan, kanan ka. Yan, corner.
Bakit may ano dyan? Ano ito? Hindi, mga ano siguro ugat ng ano.
Diyan, oh, ugat ng kahoy.
Ugat ng... Ay, babo pa to.
Kasi mas maganda doon.
Tanong ako sa tita mo kung kanino una ka. Pala doon sa may baby maliit.
Opo.
Kala ko, madam, ito lang ang sasaro ang akin, ha? Ay, sadi lang. Dako lang tao.
Ay, ay, sorry. Sabi ko, magkutkot kami ba? Taniman namin ng niyog. Niyog, tanim.
Ano? Yan, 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 yan.
Saka kung may naglasalas, ano, dagalaga ng
Yeah! Gigil. Dito. Dami ng ugat-ugat na natin.
Anong gagawin niyo dyan?
Tanim ng niyog.
Yan eh.
Content.
Ang lambot na dito, no?
Content.
Ito, malambot dito. Ito, matigas eh.
Kung tayo magbutas ng mamagbutas.
Naka-live ka din?
Hindi. Ano lang yan, video. Ay, dito lang, pag nag-ano na kami, hindi ko naman ano naman. Kunwari, masipag ako ba? Buhay.
Buhay probinsya.
Buhay probinsya.
Ay, malambot.
Ayan.
Ang tama, malambot ito, malambot. Diyos ko, malambot pala dyan.
Tatanim kami man.
Dito tayo nagpapakahirap sa tigas.
Wag na, di na masyadong padakulaon.
Yun na lang ani, madam, papaano unta.
Lalim na lang.
Padakuan, oh.
Dito malambot yung matigas.
Yan pa, yung haba na lang.
Kaya nga eh.
Wag mo na laparan siya. Yung haba na lang.
Papayat lang siya yan.
Pag nagpila ka, may kasamang ganyan, oh, para yung bilbil mo mabawasan.
Ay, ano, naipit na gani ang bilbil ko dito. Oo, nakaganon man ako. Pag ano? Paano pa kayo mga nagmimina eh, no?
Ay, ganyan talaga ang hirap.
Tara, break time mo na.
Lalo kung bato ba? Di ba sa may Mindanao, may minahan man din, ano?
Kaya hindi ko magamit ng makina kasi.
Ito, ang niyog, oh, tatanim natin. <laughs> Wala pang dahon.
Kunwari na lang. Tapos na lang natin yan pagtatanim. Ano nga, hingal na, be.
Kailangan malalim siya.